Nang ipagkaloob ng Diyos ang bagong tipan, ipinaliwanag niya sa Jeremiah chapter 31, ang mga anak ng bagong tipan ay ang mga tatanggap ng kapatawaran ng kanilang mga kasalanan, at sila ang bayan na kikilalanin ko bilang aking makalangit na bayan.
하나님께서 새 언약을 허락하시면서 새 언약의 자녀들은 죄 사함 받은 자녀들이요, 하늘 백성으로서 내가 인정하는 백성이라고 이렇게 예레미야 31장에 설명하고 있습니다. 예레미야 31장 31절의 말씀 보시면
Tingnan natin ang Jeremiah chapter 31 verse 31. Narito, ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon.
나 여호와가 말하노라.
Ito ang ipinahayag ng Diyos.
하나님께서 말씀하신 것입니다.
Na ako'y gagawa ng panibagong tipan sa sambahayan ng Israel at sa sambahayan ng Juda.
보라, 날이 이르리니 내가 이스라엘 집과 유다 집에 무엇을 세운다고요?
Ano ang kanyang tinatag? Sinabi niya na itatatag niya ang bagong tipan.
새 언약을 세우겠다고 했습니다. 이 새 언약은 결국 누가복음 22장 7절부터 20절까지 보니까 유월절을 통해서 유월절 떡과 유월절 포도주 먹고 마시는 사람에게는 영생을 허락하시겠다고 했습니다.
Gaya ng nakikita sa Luke chapter 22 verse 7 to 20, ang bagong tipan ay naitatag sa pamamagitan ng Paskwa. Nangako ang Diyos na pagkakalooban ng buhay na walang hanggan ang mga kumakain ng tinapay ng Paskwa at umiinom ng alak ng Paskwa. Ito ay dahil ang tinapay at alak ng Paskwa ay tinuturing na punong kahoy ng buhay sa halamanan ng Eden.
유월절 떡과 포도주가 에덴 동산의 무엇이기 때문입니까?
Ganito niya ginawa ang punong kahoy ng buhay bilang kautusan ng katotohanan.
생명과를 진리의 그 규례로서 그렇게 만들어 놓으셨습니다. 그럼 이 새 언약을 뭘 하기 위해서 세우셨는지 33절에 보도록 합시다.
Kung gayon, tingnan natin kung bakit niya tinatag ang bagong tipan sa verse 33.
나 여호와가 말하노라.
Ngunit ito ang tipan na aking gagawin sa sambahayan ng Israel, pagkatapos ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking kautusan sa kanilang kalooban, at aking isusulat iyon sa kanilang mga puso, at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan.
그러나 그날 후에 내가 이스라엘 집에 세울 언약은 이러하니 곧 내가 나의 법을 그들의 속에 두며 그 마음에 기록하여 나는 그들의 하나님이 되고 그들은 내 백성이 될 것이라 하고 했습니다. 이 법을 가진 사람이 내 백성이고 나는 이 법을 가진 자의 하나님이 될 것이다.
Ang mga may kautusan sa kanilang isipan ay aking bayan, at ako ay magiging kanilang Diyos.
그렇게 굳게 언약을 맺어 놓으셨습니다.
Gumawa siya ng isang matibay na tipan.
예. 다시 말해서 하나님의 영생 DNA가 유월절을 통해서 우리에게 형성이 된 것입니다.
Sa ibang salita, ang DNA ng buhay na walang hanggan na mula sa Diyos ay nabuo sa atin sa pamamagitan ng Paskwa.
유월절 하면 뭐 그냥 니산월 14일 저녁에 지키는 출애굽할 때 지켰던 그런 절기 이런 정도로 이해할지 모르겠습니다만 사단이 깜짝 놀랐습니다.
Maaaring maintindihan ng mga tao na ang Paskwa ay ang kapistahan na ipinagdiriwang sa gabi ng ika-14 na araw ng Nisan noong Exodo, pero si Satanas ay nagulat dahil ang daang tungo sa punong kahoy ng buhay ay nabuksan.
생명과의 길이 열려버리니까. 이러니까 그걸 없애기 위해서 AD 155년 또 197년 325년 연거푸 말이죠.
Para wasakin ito, noong AD 155, AD 197, at AD 325, patuloy na hinahadlangan at pinipigilan ni Satanas ang liwanag ng katotohanan ng Paskwa na sumikat sa lupa.
지상에 더 이상 유월절의 진리의 빛이 나타나지 못하도록 방해하고 억압하고 이렇게 하면서 AD 325년에 유월절은 지상에서 이제 사라지는 듯 했습니다.
Bilang resulta, tila nawala ang Paskwa sa lupa noong AD 325.
그러나 이 진리가 사라지면 안 되죠.
Gayunman, ang katotohanan ito ay hindi maaaring mawala. Alinsunod sa propesiya, ang katotohanan ito ay pansamantalang natago, pero dumating ang Diyos sa ikalawang pagkakataon daladala ang katotohanan ng buhay, ang Paskwa ng Bagong Tipan.
예언을 따라서 이 진리가 잠시 이렇게 묻혀진 바 되었습니다만 결국 이 유월절 새 언약의 생명의 진리를 가지고 우리 하나님께서 두 번째 오셨습니다. 히브리서 9장 27절의 말씀 봅시다.
Basahin natin ang Hebrews chapter 9 verse 27. At yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom, ay gayon din naman si Kristo, na inihandog na minsan upang dalhin ang mga kasalanan ng marami, ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon, hindi upang harapin ang kasalanan, kundi upang iligtas ang mga sabik na naghihintay sa Kanya.
한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있으리니 이와 같이 그리스도도 많은 사람의 죄를 담당하시려고 한 번에 들이신 바 되셨고 구원에 이르게 하기 위하여 죄와 상관없이 자기를 바라는 자들에게 몇 번째 나타나신다고요?
Sa pangilang pagkakataon siya magpapakita?
두 번째 육체를 입고 이 땅에 오시는데 목적이 뭐냐 하면 구원에 이르게 하기 위해서 오신다고 했습니다.
Dumating ang Diyos sa lupa sa ikalawang pagkakataon sa laman. Ano ang layunin? Ang layunin ay ang magdala ng kaligtasan. Ano ang kinakailangan para iligtas ang sangkatauhan, na nahulog sa kasalanan at kamatayan, dahil sa pagkain ng bunga mula sa punungkahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, sa halamanan ng Eden?
에덴 동산에 선악과를 먹고 죽게 되었던 인류 인생을 그 죄와 사망의 늪에서 구원하시려면 뭐가 필요합니까?
Kailangan ng punungkahoy ng buhay.
생명과가 있어야죠. 생명과를 유월절이라는 규례로 우리에게 허락하시면서 새 언약이라고까지 이렇게 분명히 말씀을 하셨습니다.
Sa pagkakaloob sa atin ng punungkahoy ng buhay sa pamamagitan ng tuntunin ng Paskwa, malinaw niya itong tinukoy bilang ang bagong tipan. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo, ay may buhay na walang hanggan.
내 살을 먹고 내 피를 마시면 너희 속에 영생이 있게 될 것이다.
Para mahanap ang totoo at tamang landas ng pananampalataya, dapat na hanapin ng sangkatauhan ang daang tungo sa punungkahoy ng buhay.
인류가 진정한 올바른 신앙의 길을 찾으려면 생명과의 이 진리의 길을 찾아야 됩니다.
Kung gayon, sa pamamagitan nino ito maihahayag?
그럼 이건 누구에 의해서 찾아져야 되겠습니까?
Binabantayan ng mga anghel ang daang patungo sa punungkahoy ng buhay, gamit ang isang nagniningas na tabak, sa utos nino?
화염검을 든 천사들이 생명과의 길을 지키고 있습니다. 누구의 명에 의해서요?
Walang iba kundi sa Diyos.
결국 하나님 외에는 없습니다.
Gaano karaming mga teolohikal na seminaryo ang umiiral ngayon?
오늘날 얼마나 많은 신학교가 있습니까?
Gaano karaming mga theological student ang mayroon?
얼마나 많은 신학생들이 있습니까?
Gamit ang isang ekspresyon sa Biblia, sinasabi na ito ay gaya ng di mabilang na buhangin sa tabi ng dagat.
성경 표현을 빌리자면 해변가의 모래알 같다고 했습니다.
Sa kabila ng libu-libong individual na masusing nag-aaral ng Biblia, na nagresulta sa libu-libong nasulat na artikulo, wala ni isa man ang nailathala sa ilalim ng paksang, dapat nating ipagdiwang ang Paskwa.
그렇게 수많은 사람들이 성경을 세밀하게 이렇게 연구하고 수천 수만 편의 논문들이 나오지만 유월절 지켜야 된다는 이런 논문은 한 편도 없습니다.
Hindi ba't kamangha-mangha ang propesiya ng Biblia?
성경 예언이 놀랍지 않습니까? 이 천국의 모든 비밀을 아는 것이 너희에게는 허락되었으나 저희에게는
Sapagkat sa inyo ipinagkaloob na malaman ang mga hiwaga ng kaharian ng langit, ngunit hindi ipinagkaloob sa kanila. Ang propesiyang ito ay natutupad na ngayon.
그런 예언도 다 이루어집니다.
Para mahanap ang Diyos ng tama, dapat nating hanapin ang katotohanang naglalaman ng buhay.
우리 하나님을 올바르게 찾기 위해서는 생명이 있는 진리를 찾으셔야 되겠습니다.
Nais kong tapusin ang sermon.
말씀 이것으로 마칩니다.
Maraming salamat.
감사합니다.